Hindi na ko sa Piata. Sabi niya, ay sa Piata din ako eh. Sabi niya.
Ah, sa Biyata, oh, alam ko yan, oh, Biyata.
Sa Piata.
Hindi ba Biyata, yung Biyata.
Oo, Piata.
Biyata.
Sa dulo yun eh.
Anyway mga kaibigan, magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si Channel Redz. At nandito po tayo ngayon sa Pedicab ni Tawi. Ito po yung tawag na Tok Tok ni Tawi. Dito nandito kami, kasama ko po si Mami Delia Pararigan. Ayan po.
Yeah, hello.
Nakalabas din siya almost 1 year. <laughs> So ayan si Mami Delia po, eh medyo mahina lang po kanyang tuhod. So ngayon, sasamahan si Mami Delia. Gusto niyang pumunta ng ating hidden garden. Actually, Mami, wala pang kape doon ha, kasi wala pa.
Oh, wala pa ba?
Pero pakita ko sa yung hidden garden para ma-experience mo yung hidden garden.
Magkakape pa naman tayo.
Oo, ayan. So ayan mga kaibigan na pwede tayo magkapitolyo. Later, ah.
Kung makakarating tayo.
Pwede.
Pwede?
Oo, pwede. Ayun si Partawe, di Partawe, di ba? Ayan.
<laughs>
Okay, Partawe, masabi mo Partawe sa ating trabaho ngayong araw?
<laughs>
Ano ito? <laughs> Nagala-gala rin.
Pagod?
<laughs> Ayan po si Mami Delia. Ay, Partawe si Mami Delia. Ayan, isa po sa fans natin yan. Malakas po yan. Mami Delia, hello po na, kamustahin natin ang ating mga kaibigan na manonood.
Ah. Kamusta kayo? Kamusta mga subscriber ni Redz, Channel Redz?
Yes, oo. So kasama ko si Mami Delia dahil wala po sa service. Ako po kanyang tour guide ngayon sa Manila.
<laughs>
So as a vlogger, tour guide din ako. Ayan. Mami Delia, so for how many months hindi ka na isang taon, no?
Oo, almost a year ako nakakulong sa bahay, ano?
Wow, sana all nakakulong. <laughs> Sana all mga kaibigan nakakulong. Ayan.
Lumabas lang ako nung nagpa-check up sa doktor.
Yun lang, yun lang.
Bahay doktor lang, bahay hospital, yun lang.
So ayan na Mami Delia, kamusta naman ang iyong life nung nasa loob ka ng bahay?
Wala, luto lang ng luto.
<laughs> Luto ng luto.
Kaya tumaas ang kolesterol.
<laughs> Kaya nag-high blood.
<laughs> Ay, hindi ako nag-high blood.
<laughs> Ah, wala high blood, wala high blood.
Wala. Ano lang, medyo tumaas lang kolesterol, pero ano naman, may manageable.
Ayun. So yun ay binabati ko po ang ating subscribers dyan. Magandang hapon po sa inyo. It's around mga 5:30 na, ano Mami? Na galing pa po ako ng Santa Ana, which galing po ako sa kay barangay Chairwoman Evangeline Esguerra. Ayan, hello po sa kay Chairwoman. Hello po sa ating mga kabarangay dyan. Especially Barangay 658, Zone 70, kay Chairman Richie Gonzalez. Sa ating Barangay 657, kay Chairman Pipoy Jimenea. Magandang hapon po sa inyo. Kamusta po kayo? Sa inyong mga council, sa mga tropa ating kagawad. Hello po sa inyo lahat-lahat. Ayan, Mami Delia, baka may gusto ko pang batiin mga pamilya mo.
Ah, binabati ko mga pamilya ko na nasa Aklan.
Wow!
May ano.
Oh, namiss ko na yung probinsya na yon. Namiss ko tumambay doon. Fresh na fresh lahat doon.
Ayan.
Nakarating ka na ng Aklan?
Oo. Dati ako sa Casa Rojas Campus ako trabaho dati. Tapos lagi ako sa Aklan. Lagi ako sa Boracay. Malapit lang yun eh.
Di pa ako nakakapunta ng Boracay.
Ayan. Oh, lagi ako sa San Jose. Ayan, malapit na sa inyo yun.
Oo, kaya lang hindi naman ako talaga nag-stay ng Aklan.
Yeah.
Dito ako lumaki sa Maynila kasi hanggang sa nag-aasawa na lahat.
Kasi anyway pala, kamusta mo yung ano, yung mga kasama mo sa abroad dati?
Kinakamusta ko yung mga kaibigan ko dyan sa Israel. Mga tropa ko dyan sa Israel, sila Len, sila Sister Emma, lahat sila dyan. Saka sila Sister Opel.
Hello sa kanila.
Hello sa inyong lahat. Oh, nakapagpabakuna na pala kayo dyan.
Ayan.
Naka second dose na raw sila eh, Pfizer.
Ikaw wala. Ikaw pa papa-inject ka ba? Mami.
Depende kung anong meron dito.
Ah, depende pa. Meron na ako, mami.
Meron na?
Anti-rabies. <laughs> Ikaw, Bartawe, meron ka na?
<laughs>
Ano sa'yo? Anti ano?
Anti-tetano.
<laughs> Ayan. So ayan mga kaibigan, tuloy lang po ito ang ating pag-vlog. Kasama po si Mami Delia, one of our subscribers and a friend and a good friend.
Binabati ko rin pala si yung best friend ko, si Maria Fincham na natutulog na yata ngayon. Oh.
Si Steel Shin.
Si Still Shin, Still Shin, kumusta na?
Ayan. Ayan, saka hello po sa aking mga TikTokers, na mga viewers. Pasensya po, wala tayong magawa kanina. Ang inyong karets ay nagkabaklaan na naman. Char!
Napanood ko nga eh.
Tama na ba?
<laughs>
<laughs> Bagay ba, me?
Una napanood ko si Yorme, tapos ikaw naman ang kasunod.
Oo, hindi ka pa matalbog kay Yorme, no? Hello. <laughs>
Magko-comment pa sana ako eh.
Mag-comment ka na doon. <laughs>
Wala akong data na ngayon.
Ah, mamaya-maya, magkakaroon na dito. Magko-comment si Mami, ayan. So, yun na mga kaibigan, na hello din pala sa kanyang kasama sa bahay.
Ko-comment ako.
Ayan. Mga boss, ayan, hello. Ayan, magandang hapon po sa inyo lahat. Tuloy-tuloy lang po ito ang ating pag-vlog with Mami Delia dito po sa lungsod po ng Manila. Ito po si Channel Redz. Yeah, magandang hapon po sa inyo lahat. Magandang panahon ngayon. And always keep safe kayo mga ka-Reds, mga kapula, mga kapinsan ko dyan, hello sa inyo. I really miss you.
Dami mong pinsan, no?
Oo, tsaka hello din sa aking crush. Wow, crush. <laughs> Secret. <laughs> Ayan na, Mami Delia, well, see you na lang later sa ating paglalakad-lakad. Ayan.
Oo, sige, mamaya na lang.
Ayun, so God bless po. Ayan. Hooray! Magandang hapon po mga kaibigan. Ito po si Channel Redz at kasama po natin si Mami Delia Pararigan ng ating taga gagalangin. At ayan na, nakita po niya mga kaibigan, nandito po si Engineer na Pogi, si Edgar Ambrosio. Ayan, nalala mo si Edgar Ambrosio, Mami? Yung lagi ko ni vlog.
Oo.
Ayan, yan po ang tunay na Edgar Ambrosio ng ating Flood Control 3. Engineer, magandang hapon. Engineer, si Mami Delia po, YouTube fans natin. So, ilang buwan ka naka-standby sa bahay?
Isang taon.
<laughs> <laughs> Ngayon na siya nakalabas, engineer.
Sir Pare, sunduin mo ako.
Welcome sa Hidden Garden.
Wow! <laughs> Galing mo talaga. Ano gusto ko sa iyo eh. Ang pogi mo talaga. Ayan po, yan po pinapaka-poging engineer po.
Hintayin niyo po yung ano, pagbubukas ng ilaw, mas maganda pag may ilaw.
Ayan. Saan niyo? Uwi ka na ba? Ano ba yan? Sana all may pagkain talaga.
Project ng anak ko.
<laughs> Ha?
Project ng anak ko.
Ano ba yan?
Yung ano, parang fruit.
Ah, okay. Kamusta ko sa anak mo ha? Engineer, salamat ha. God bless you ha. God first, God first. Ayan, si Mami Delia po mga kaibigan. At dito po siya sa ating ang bagong Maynila, dito po sa Hidden Garden. Ayan. Mami, ano masabi mo?
Tuwa-tuwa ako, nakalabas ako.
<laughs> Ayan po si Mami Delia. Ilang taon ka na ulit, Mami Delia?
70.
Yan, 70 years old.
Oh.
Ayan.
Yorme,
Ay, si Mother, oh. Ayan. Tara,
baka pagalitan ako ni Yorme.
hindi, okay lang yan. Oh.
Yorme, huwag mo papagalitan ha.
Okay. Wala, di papagalitan. Para po sa ito sa Batang Maynila po ito. Para po sa lahat. Ayan.
Andun na pala si ate ko eh.
Magandang hapon mga boss. Ayan mga kasama natin taga CSF, Mami. Isa sa mga malalakas at mga pogi.
Hello.
Ewan ko na kung mayaman to ha. Ayaw ko na sabihin. <laughs> Baka masilip. <laughs> Mga pare, kamusta kayo? Magandang hapon. Ayun, ingat kayo mga pare ha. Ayan, pare si Mami Delia po, isa pong YouTube fan natin.
Salamat.
Ayun, ang tagal na pong nakalabas. Nakulong po siya sa bahay. Oo, ayan po gusto niyo makita ito ang ating Hidden Garden.
Para lang makita yung Hidden Garden.
Mga boss, mga idol, bata niyo ako ha. <laughs> Ayan, ingat kayo ha. Salamat. Oh, I see, idol ko yan. <laughs> Ayan. Ayan po si Mami Delia. Nakita niyo po, Mami Delia. Enjoy niyo po ang ating Hidden Garden.
Pwede ka dumaan dito?
Pwede. Ayan, yan. Pare, bitaw mo na kayo, pare ha. Magandang hapon pare ha. Sino? Ngayon ba? Kasama si Yorme? Ah, sige, sige, sige. Ayan.
Bye!
Magandang hapon po.
Una ako isama dun sa
Hindi, sasama na kita. Magandang hapon sa iyo. Kamusta ikaw?
Iiwanan kita.
Oh, oo.
Kaya kailangan picture.
So, ayan mami, ito po yung ating Hidden Garden. So, welcome po sa ating Hidden Garden.
Asan pa ang kape dyan?
Ayan po, actually wala pa pong coffee kasi ata, by next week pa ata.
Ah, ano sa kanila? Ah, next week daw.
So after this, so hintayin natin mag-ilaw to. After this, punta tayo ng Kapitolyo if you like to visit Kapitolyo.
Yes, kasi hindi pa siya nakapunta ako.
Yes! Oy, welcome mami.
Kaya nga.
Welcome back to the real world. Ayan.
Kaya nga, di ba ikaw doon kita nakita? Doon sa Kapilya.
Oo, chismosa din to si mami. <laughs> Kamusta ka?
Para maganda pa rin.
Ah, sana all maganda.
Para akong nakalabas sa ano ah.
Para kalabas sa hawla.
Oo nga. Ngayon pa lang yan eh. Ngayon pa lang siya.
Oo nga, tagal din. Oo, sa bahay na to lagi. Oo.
Eh, bawal nga eh.
Sinundo ko nga siya. Sabi ko, huwag ka na problema, sunduin kita. Ayan. Pare, kamusta ka?
Okay lang naman po.
How are you today?
Apo ko yan.
Ano po?
What can you say about this place?
Maganda po siya. Nagpicture na nga po ako ngayon eh.
Madaya ka, nauna ka sa amin?
Picturean mo din ako.
So, may gusto ka bang batiin?
Ay, yung mama ko lang po nasa bahay. Hello po, mama.
Hello, mama sa bahay. Hello. Ang ginagawa ng mama mo sa bahay? Kasama si Papa.
Nagtatrabaho po siya ngayon.
Ah, akala ko kasama si Papa.
Teacher ang mama niya.
Sana pinaalis ka na. <laughs> Oo.
Teacher din ang ate ko. Teacher din ang mama niya.
Kasama niyo siya, sir?
Si Kuya.
Ay, oh.
Si Kuya, tsaka buti mo sila Kuya, tsaka sila Kuya, sila si Ate Juday.
Mm. Dalawa na ba kayo? Tatlo kayo?
Kami lang O, batiin mo sila Ate Juday.
Ah, dalawa. Sana, batiin mo sila.
Hello po, Ate Juday at tsaka mga kuya ko po.
Sana all may kuya. Ayan. Ikaw, mami, may gusto kong batiin. Ah, wala.
Baka sumikat ako.
<laughs> Wow! <laughs> Ano ba yan? Sikat agad. Ayan. So, Mami Delia, enjoy mo yung paligid. Nandito lang kami para...
Hintay namin si Yorme. Alin pa ba ang maganda dyan?
Dito, ikot-ikot tayo dito. May park.
Ikot-ikot. Ikot na kami, hinihintay lang namin siya.
Dandan lang. O, sige, samahan mo. Ikaw ang tour guide ni Mami. Kasi nakaikot.
Ikaw muna mag-ano dyan.
Ako lang bahala sa likod. Ayan.
Bye-bye po.
<laughs> See ya! Sa likod lang ako. Ayan po mga kaibigan, po si Mami Delia Pararigan po at kanyang ate na super maganda. Sabi nga niya.
Yung mga ano, yung umbrella.
Yeah. Di nakakita si Madam.
Channel Redz.
Ay, oo po. Magandang hapon po.
Si Sir
Kamusta po kayo? Kamusta po?
Oo.
Welcome po dito.
Oo.
<laughs> Oh, wala.
Hola.
<laughs> Kuya, baka may gusto kang batiin.
¿Cómo estás? ¿Cómo estás?
Saan galing si Kuya?
Hmm?
Saan galing? Abroad?
Ah, Espanya.
Hmm.
Manila. <laughs> Yeah, but nakarating na ako ng Spain.
<laughs> At least, di ba? Espanya. Hmm.
Seaman ako.
Ikaw lang mag-isa, kuya. Ikaw lang mag-isa.
I'm alone.
Oh, galing ka ng Espanya pa.
No, actually, may mga kasama ako doon sa SM San Lazaro.
Naggumagala ka lang. Ay, layo pa. Oh, sa kabila. Oh.
Oo, eh ngayon, dumiretso ako dito. Kasi nakikita ko si Yorme dito sa YouTube na bumibisita rito and then inauguration niya kahapon.
Mm. Mm. Magandang hapon po. Oo, so ayan pala na desisyonan mo nga puntahan ang lugar na ito.
Inauguration niya kahapon. Pero before inauguration, nandito na kami, may mga kasama.
Mm.
Siguro mga February 13, nandito kami.
Mm.
And then February 14 naman, nandito.
Ayun. So ba kuya, baka gusto kong batiin?
Hello mga kaibigan ko, mga tiga Molave Street, Manila.
Mm.
Binabati ko kayo. Nandito ako ngayon sa Hidden Garden ng Maynila.
Garden. Yes. Oo. Sa'yo kuya, nice to meet you po. God bless you po sa'yo.
Okay, same.
Ingat po.